Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, sa ating mga member, maraming salamat sa patuloy na pagmamahal at pagsuporta mga idol. Maraming salamat din kay Roman Villanueva at kay Madam Angie Agustin. Maraming salamat sa inyong dalawa sa magang uh, pa-birthday mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ayon doon sa mga sundalong nakakausap nila, malapit na ang grupong ito doon sa kanilang kinaroroonan. Ang grupong iyon ay walang iba kundi ang grupo nila ni BOTYOK. Kaya nagpasya ang grupo nila ni Riba at Manong Puknat na hintayin ang nasabing grupong iyon para mas malakas ang kanilang panig sa pagpasok ng lugar ng Gara. At inaasahan na din nitong si Riba na ang sinasabing grupo ng mga sundalo na paparating maaaring iyon na ang grupo nila ni BOTYOK. Wika nitong si Riba kay Carlo at Gutor. Sumunod na din sila Gutor, Carlo. Ngayon, mukhang malaki ang pag-asa natin na agaran natin na mapapatay ang lahat ng mga serpente at mga engkantong iyan. Sa pagdating doon nila ni BOTYOK, agad na natatanaw ng mga batang paslit ang grupo ng mga ito at hindi makapaniwala ang mga ito na mapang-abot pa ang mga ito dito sa mundo ng mga engkantong bugoy at hindi nila inaasahan na sa misyon pa sila mapang-abot. Napatitig na lamang sina Bituin, Buno, Gabi at Utoy doon sa grupo nila ni BOTYOK. Habang sina BOTYOK naman, mabilis na naglalakad na ang mga ito kasama ang ilan doon sa mga sundalong engkanto papunta doon sa kinaroroonan nila ni Riba. Napapangiti na lamang itong si Manong Puknat. Kilala din niya ang anak nitong si Luis.
Ngunit hindi nga lamang sila nagkakasama sa mga labanan. Ngunit balita ng matandang kurkur na umaangat ang kakaibang kalakasan din ng batang si Botyok. Wika ng matanda doon sa mga batang paslit. Nako, nandirito na ang kapatid mo Bono at ang kanyang grupo. Siguradong magiging masaya ang gagawin natin na pagpasok sa lugar na ito. Nang makalapit naman sina Botyok, agad niyang nakita si Bono na katabi ni Manong Puknat, kasama pa ang mga kaibigan nitong mga batang paslit. Hindi makapaniwala itong si Botyok na nandirito din ang kanyang kapatid. Katanungan ngayon sa kanyang isipan kung sino ang nagbigay ng pahintulot sa mga ito. Pati pa nga sina Nonoy at ang mga kasamahan ni Botyok nagulat nang makita ang mga batang paslit. Napatitig din itong si Botyok doon sa kanyang kapatid. Ngunit napakamot na lamang itong si Botyok sa kanyang ulo nang makitang nakangiti ang kanyang kapatid na si Bono habang nakatitig din sa kanila. Agad na lumapit itong si Botyok doon sa grupo nila ni Manong Puknat. Nagmano ang bata doon sa matandang kurkur at nagtatanong agad tungkol doon sa pagpasok nila sa mundo ng mga engkantong bugoy. Agad naman sinabi ni Manong Puknat na si Nanay Candida ang nagbigay ng basbas doon sa mga batang paslit. Kaya wala nang nagagawa pa ang mga ito, lalong-lalo na itong si Botyok. Batid naman niyang kaya ng mga batang ito ang makipaglaban at makipagsabayan dahil alam naman itong si Botyok na kakaiba din ang lakas ng mga batang paslit. Ilang sandali lamang agad nang nagtatanong na itong si Botyok. Wika nito kay Riba at doon sa mga sundalong mga engkanto. Ano na ngayon ang ating gagawin at ano na ang mga nabuo niyong plano? Agad naman na sinabi nitong si Riba ang lahat ng kanilang napag-usapan at sa mga pagkakataon na iyon, nakapagdesisyon na ang mga ito na hatiin na lamang sa tatlong grupo ang kanilang pangkat para mas mapadali ang kanilang paggalugad doon sa buong lugar. Agad naman na sinang-ayunan ito ng mga sundalong engkanto at pagkatapos agad na kumilos na ang tatlong grupo. Kasama nitong si Botyok ang kanyang mga kaibigan, samantalang ganon din sina Riba, sina Manong Puknat naman at ang mga batang paslit ang magkakasama at nagpunta agad ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng lugar ng Gara. Doon sila nagpunta sa gilid ng mga gusali na malapit lamang doon sa mga kakahuyan. Samantalang ang grupo naman nitong si Riba ang nagpunta doon sa kabilang gilid ng mga gusali at kabahayan.
At ang grupo nila ni Botyok ang direktang pumasok sa kaloob-looban ng lugar ng Gara. Sa kanilang ginawa, nabatid agad ng mga engkantong bugoy at mga serpente ang kanilang ginawang pagpasok. Amoy at kitang-kita ang mga ito, kaya agaran din na kumilos ang mga nilalang. Batid ng mga ito na sila ang pakay ng tatlong grupo na pumasok doon sa kanilang lugar. Ngunit walang pakialam na sila Botyok kung makita o maamoy o maramdaman man. Wala na kasing ibang paraan. Ang mga sundalong mga engkanto naman, agad na umalalay din ang mga ito sa kanila. Nandoon ang mga ito doon sa gilid, nag-aabang kung sakaling kailangan ng tulong ng tatlong grupo. Ngunit tulong lamang sa aspitong gamutan at pagdadala kung sakaling may mga sugatan man. Wala silang maitulong kung sa aspitong labanan dahil hindi nila kakayanin ang bangis ng mga nilalang na mga serpente. Ang mga mananakop naman na mga nilalang, kanya-kanyang lundag agad ang mga ito at takbo para salubungin ang tatlong grupong pangahas. Nagtatakbuhan na ang mga ito doon sa gilid ng mga kabahayan at mga gusali at nagtatalunan doon sa bubong ng mga kabahayan. Sa mga pangyayaring iyon, gulat na gulat ang grupo naman nila ni Mauricio nang biglang mawala ang mga nagkukumpulan na mga engkanto at mga serpente doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Napansin nilang mabilis na nagtatakbuhan ang mga ito palayo. Kakaunti na lamang ang mga natitira doon sa paligid ng gusali na labis na ipinagtataka ng kanilang grupo. At umabot agad sa kanilang isipan, lalong-lalo na nitong si Mauricio, na maaring dumating na ang tulong galing doon sa mga engkanto o maaring may mga katulad din nilang mga antingero na nandoon na sa lugar na iyon at kusang tumulong sa mga ito. Agad na wika nito sa kanyang mga kasamahan. Ngayon na ang pagkakataon natin, Ado, Jesse, Jonas. Mukhang may mga pumasok ng iba pang katulad natin na napadpad ng mga antingero din galing doon sa ating mundo. Kailangan na natin na patayin ang lahat ng mga nasa labas. Agad na pinagsabihan ng mga ito ang kanilang mga kasamahan na mga antingero na nasa loob na huwag munang lumabas ang mga ito hanggat hindi paligtas ang buong paligid. Nangangako din ang apat na mga antingero na sila na ang bahalang magdadala ng mga makakain ng mga ito. Ilang sandali pa, maingat nang lumabas ang mga antingero doon sa gusali. Agad din nilang nasipat ang buong paligid at hinahanap ngayon ang mga kalaban na nasa labas. Nang makita nila ang mga iyon at mabilang, agad na kumilos na ang apat. Mabilis na nag-usal ng mga orasyon itong si Mauricio habang bumira na iyon ng takbo.
Samantalang ang tatlo naman nakasama nito, mabilis na din na kumilos ang mga ito. Walang habas na inaatake na nila ang mahigit sa sampu ang bilang ng mga nilalang doon sa paligid ng gusali. Pinagtataga nila ang mga ito sa iba't ibang parte ng kanilang mga katawan hanggang sa tuluyan na nilang malipol ang lahat ng mga iyon. Ngunit biglang may nakita silang tatlong mga serpente ang nakapatong doon sa bubong ng isa pang gusali at kitang-kita ng mga nilalang na ito ang nangyayaring labanan at pagpatay ng grupo nila ni Mauricio doon sa mga engkanto. Kaya agad nang naglulundagan na ang mga ito papunta sa kanila. Umaangil na galit na galit ang mga ito. Wika nitong si Mauricio. Ang lakas naman ng loob ng mga ito. Mga demonyo. Patayin natin agad ang mga ito at nang mapuntahan natin ang paligid ng lugar ng gara para matingnan natin kung may mga antingero bang nakakapasok sa lugar na ito. Kailangan natin na makipagtulungan doon sa kanila para sa mabilisan na pagkatalo ng mga nilalang na ito. Agad nang humanda ang apat sa papalapit na tatlong mga serpente na may bitbit din na mga matatalas na mga bagay at ilang sandali lamang nang tuluyan nang makalapit ang mga ito sa kanila. Agad na nagpakawala ang mga ito ng mga pag-atake gamit ang bitbit na mga armas ng mga ito. Ngunit mabilis naman na tumugon ang kanilang grupo. Itong si Mauricio, hawak niya ang isang gulok. Hindi naman ito kahabaan ngunit napakatalas ng gulok na ito. Dala ng may mga halong bulalakaw ang pagkakagawa sa talim ng armas na ito. Agad na hinawakan niya ang braso ng isang serpente na umatake sa kanya. Wika nitong si Mauricio. Ang tatapang ninyo dahil marami ang bilang ninyo. Ngayon, pagbabayaran na ninyo ang lahat ng mga kasamaan ninyo. Pagbabayaran ninyo ang mga ginagawa ninyong pagpatay sa mga naninirahan sa lugar na ito. Agad nang hinapit ito ni Mauricio at itinutok ang kanyang hawak na matalas na gulok sa liig ng nilalang at walang habas na ginilitan na ito ni Mauricio. Sinubukan pa ng nilalang na kumawala sa kanya. Ngunit mas malakas itong si Mauricio sa mga ito dahil na rin sa dalawang mga tanga na mga mutya na tanga nito. Nang mapatay niya iyon, agad nang tumulong na din ito doon sa dalawa pa na pinagtutulungan naman ang kanyang mga kasamahan na sina Ado, Jonas at itong si Jesse. Matapos nilang mapatay ang mga iyon, kumuha muna ang mga ito ng supply ng mga pagkain at ibinigay nila ang mga ito doon sa mga kasamahan nilang nandoon sa gusali. Pagkatapos tuluyan na nilang nilibot ang buong lugar ng Gara. Ngunit sobrang nag-iingat pa rin ang mga ito dahil marami pa rin mga kalaban nila lang ang gumagala doon sa lugar na iyon.
Habang hinahanap din nila ang maaring mga antingerong nakapasok na doon sa lugar, sinubukan din nilang tingnan ang mga kabayan kung may mga nakakaligtas pa ba at nagtatago lamang. Ngunit marami pa rin nakakasalubong ang mga ito na naging dahilan ng mainit pa rin na bakbakan. Kaya pinili muna nilang pumasok doon sa isang bahay para magtatago muna pansamantala doon. Kasi doon sa unahan, masyadong napakaraming mga nilalang pa ang nandoon. Kailangan muna nilang magmanman sa buong paligid. Ngunit habang naghanap ng pwesto ang kanilang grupo doon sa loob ng bahay para makasilip doon sa labas at magamot na din ang natamong pinsala at sugat nitong si J C. May namataan silang mga engkanto na nagtatago doon na takot na takot. Kaya pinahinahon muna nila ni Mauricio ang mga ito at nagpasya ang apat na mga antingero na dalhin ang mga ito doon sa gusaling pinanggagalingan nila para makasama ng mga ito ang mga kapwa mga engkantong nandoon. Ayon pa sa mga ito na mayroon pang mga nakakaligtas na nagtatago lamang doon sa iba pang mga kabahayan. Kaya sa mga sumunod na mga oras, iyon na ang kanilang mga pinagtutuunan ng pagkakataon. Ginalugad na ng mga ito ang mga kabahayan para makahanap pa ng mga posibleng mga nakakaligtas. Sa mga sumunod na mga oras, iyon muna ang ginagawa nila ni Mauricio. Samantalang ang grupo nila ni Butchok na pumasok doon sa kaloob-looban, pinalibutan na ang mga ito ng napakaraming mga nilalang. Agad na wika nitong si Butchok doon sa kanyang kaibigan na si Toto. Toto, kaya mo pa bang makagawa ng malakas na usal na pangkitil? Sabay tayong gagawa ng mga orasyon. At sabay tayong aatake sa mga ito at nang mabawasan natin agad ng malaki ang kanilang bilang. Agad naman nasagot nitong si Toto. Oo, kaibigan na Butchok, kaya ko pang makagawa ng usal. Hindi nga lamang ganon kalakas. Ngunit sa tingin ko, kapag pinagsama ang ating mga usal na pangkitil, makagawa pa rin ito ng malaking pinsala doon sa mga kalaban natin na mga nilalang. Muling wika naman itong si Butchok. Kimba, humanda ka na. Kailangan na asintahin mo ang mga papalapit sa amin ni Toto. Ilang sandali lamang agad nang gumawa ng mga usal sina Toto at itong si Butchok, samantalang sina Nonoy, Kimba at Arid. Humanda na din ang mga ito doon sa mga naglulundagan ng mga nilalang papunta sa kanila. Nagsimulang mag-uusal na din ng mga orasyon itong si Lorena para palabasin ang kanyang mga baging.
Ilang sandali lamang nang iusal na nitong si Lorena ang panapos na orasyon, agad na nabibiyak ang lupang kinaroroonan nila at naglabasan agad ang maraming mga baging doon sa paligid. Sina Kimba naman at Arid, pumuwisto ang mga ito sa tabi nitong si Lorena para siguradong walang makakalapit sa kanila. Nang makalapit na ang mga nilalang, wika agad nitong si Butchok na sa mga pagkakataon na iyon, tapos na ang kanilang mga ginagawang mga usal. Hintayin muna natin Toto ang pagdami ng mga ito sa paligid bago natin bitiwan ang ating mga usal. Nagpaulan na din agad ng mga pagbaril sina Kimba at pagpana naman kay Arid doon sa mga kalabang nilalang. Kaya ang mga nilalang, sunod-sunod nang bumulagta ang mga ito. Umatake na din itong si Nonoy ng buong bangis. Sa mga pagkakataon na iyon, halos lahat na ng mga nilalang doon na nagpupunta sa kinaroroonan nila ni Butchok, umaaligid ang mga ito at napakabangis na umaangil. Samantalang ang grupo naman nila ni Riba doon sa kabilang bahagi, kakaunti na lamang ang mga nakakasagupa nilang mga nilalang doon dahil halos lahat nandoon na sa kinaroroonan nila ni Butchok. Kaya habang naglibot sina Mauricio doon sa unang bahagi ng lugar na iyon, agad na napansin ng mga ito ang pagkukumpulan ng mga nilalang doon sa unang bahagi ng lugar na iyon. Kaya ang kanilang ginawa, mabilis na tumakbo ang mga ito papunta doon sa mga nakikitang mga kalaban. At nang tuluyan ng makalapit ang mga ito, agad na wika nitong si Mauricio habang napapangiti na. Animal. Kaya pala nandito na halos ang lahat ng mga mananakop ng mga nilalang. Dahil nandito pala ang apo ni Nanay Candida na si Butchok at ang kanyang mga kaibigan. <laughs> Kasama pa nila ang apo ni Mamang Tasing na si Lorena. Ngayon, paano pa kaya matatalo ng mga nilalang na ito ang malakas na grupo ng mga bata? Tara na, Ado, Jonas, Jesse, tulungan na natin ang mga bata. Mas lalong ginanahan itong si Mauricio nang makita ang mga bata. Agad na dinamba nito ang isang serpente at pinagsasaksak sa buong katawan gamit ang kanyang gulok. Matitibay man ang katawan ng mga serpente, ngunit sa dami ng mga natamo nitong mga sugat at saksak, naging dahilan pa iyon para sa agaran na ikinamatay ng nilalang. Matapos iyon, agad na inatake na naman itong si Mauricio ang bawat makikitang mga serpente doon sa paligid.